Ang anglerfish ay isang uri ng isdang dagat na kilala sa kakaibang itsura nito at sa ilaw na ginagamit nito upang makahuli ng biktima. Karamihan sa mga anglerfish ay matatagpuan sa malalim na bahagi ng karagatan kung saan madilim at malamig. Ang kanilang pangalan ay nagmula sa espesyal na bahagi ng kanilang katawan, isang mala-lampara o lure sa kanilang ulo na ginagamit nila upang akitin ang iba pang isda. Ang biglang paglitaw ng mga anglerfish sa mababaw na bahagi ng dagat, maaaring ito ay isang indikasyon ng pagbabago sa kapaligiran sa ilalim ng dagat, tulad ng pagbabago ng temperatura ng tubig. Ang pag-init ng karagatan dahil sa climate change ay maaaring nagtutulak sa kanila pataas. Lindol sa ilalim ng dagat, submarine earthquake. May mga paniniwala na ang paglitaw ng mga deep sea creatures tulad ng anglerfish ay maaaring senyales ng paparating na lindol o tsunami. Kakulangan ng pagkain sa malalim na bahagi ng dagat. Kapag bumababa ang supply ng pagkain sa kanilang natural na tirahan, maaaring umakyat sila sa mababaw na bahagi upang humanap ng pagkain. Pagkawala ng oxygen sa malalim na tubig, ang populasyon at iba pang pagbabago sa tubig ay maaaring nagpapahirap sa kanilang paghinga, kaya sila lumilitaw sa mas mababaw na bahagi.